Ay, wala na pala tayong budget pang bayad sa ating bayarin.
Oh. Ay hala, sige, ating pag-uusapan at ating gagawa ng paraan.
Mga ilang araw kaya yan bago matapos?
Siguro baka mga isang linggo yan. Gawa na nagtanong ako presyo eh. Bumaba daw ay.
Ay, wala kitang magagawa. Ganoon talaga. Paulit-ulit lamang yan. Mataas ang salapi, mababa ng piso ang presyo. May natira pa ba? Nahati mo na sa 60-40 yan.
May natira pa. Ito, 2,000. Ito yung kabahagi natin, ito yung sa may-ari.
May natira pa naman tayo. Nakaraos na kita ulit.